Sa ating Government in Action, D S W D nagsagawa ng validation sa mga senior citizen na posibleng maging benepisyaryo ng social pension sa Batangas at mga magsasaka at mangingisda sa Pampanga nakatanggap ng tulong mula sa Agriculture Department. May report si Jeremy Piscano. Rise and Shine, Jeremy.
Aabot sa mahigit dalawang daan at walumpung senior citizens sa Santo Tomas, Batangas ang sumailalim sa validation ng Department of Social Welfare and Development. Dito tinutukoy ng kagawaran ng kanilang estado sa buhay, kalagayan ng kalusugan at mga natatanggap na suporta mula sa kaanak. Sila ang mga senior citizen na kabilang sa mga potensyal na maging benepisyaryo ng Social Pension for Indigent Senior Citizens. Papalo naman sa one hundred fifty-three million pesos na halaga ng mga makinaryang pansaka ang ipinamahagi ng Department of Agriculture sa San Fernando, Pampanga. Ito'y bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga magsasaka at mangingisda na tiyakin ang sapat na pagkain para sa mga Pilipino. Mahigit isang daan at dalawampung magsasaka at kooperatiba rin ang nakatanggap ng tulong mula sa iba't ibang banner program ng kagawaran. Kabilang sa mga ipinamahagi ang hand tractor, four-wheel tractor, multi-cultivator, shallow tube well, hauling truck at combine harvester. Jeremy Piscano para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.